Magpapakalat ng libreng sakay ang Department of Transportation para sa dalawang araw na tigil pasada ng grupong PISTON na nakatakda ngayong Huwebes at Biyernes. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni D O T R Usec Timothy John Batan na nakahanda na sila sa pagkilos ng naturang grupo.
Uh, Tayo po ay uh, merong mga paghahanda na nailagay na, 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 nailagay. At uh, kung maaalala po natin, hindi po ito ang uh, unang uh, uh, strike na ating kakaharapin na konektado dito sa ating uh, issue ukol sa P U V modernization. Kung maalala po natin noong Nobyembre at uh, earlier pa po this year ay na, na hinarap na rin po natin, uh, naranasan na rin po natin itong mga uh, uh, transport strike na ito. At mula po sa ating karanasan dyan po sa mga earlier na mga strikes, tayo po ay naghanda ng mga, uh, ng mga uh, libreng sakay, tayo po ay naghanda ng mga measures para po masigurado na meron pa rin pong magagamit na uh, transport options ito pong ating mga commuters na maapektuhan.
Umaasa naman ang D O T R na walang magiging masyadong epekto ang naturang tigil pasada dahil sa hindi paglahok ng Magnificent Seven at iba pang transport cooperative. Ang tigil pasada ng grupong PISTON ay dahil sa pangamba na ma-phase out ang traditional jeepney pagkatapos ng December thirty-one, twenty twenty-three deadline para sa franchise consolidation sa ilalim ng P U V Modernization Program. Samantala, malabo nang ibalik sa ngayon ang libreng sakay sa EDSA Carousel. Ayon kay Usec Batan, wala nang pondo para sa naturang programa.
Hindi natin nakikita na ang uh, libreng sakay uh, dahil sa una sa lahat uh, ito ay uh, wala na pong uh, budget uh, para ipatupad at uh, nakikita naman po natin na uh, sapat na po at uh, napaganda na ang serbisyo sa ating EDSA Carousel at uh, uh, ito po ay tinatangkilik ng ating mga commuters uh, ng uh, uh, nitong, uh, uh, nitong mga nakaraan na mga buwan.
Magugunita na napabalitang ibabalik ang libreng sakay sa EDSA Carousel sa buwan ng Nobyembre, ngunit binawi rin ito. Una namang ipinatupad ang libreng sakay sa kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermozo, S M N I News.